Okay mga ka-GTV, so ngayon ang araw ng pagpapalit ng gear oil tsaka change oil na rin. Bali ako lang ang gagawa kasi ayoko na ipa-service sa kasa kasi ganun lang din naman gagawin nila. So ito yung gagamitin natin. Ayan, Zik 10W40 MB, fully synthetic po yan. Tsaka yung gear oil na kasama niya. Ayan, na 120 ml. Ito. Ayan. Tapos yung mga port na tatanggalin sa drain plug, ayan siya. Tinanggal ko na. Ang sukat po niyan is, sukat niyan is 10 mm. Ang refill naman niyan is ito. Turo ko. Ayan. Luwagan ko na rin. So dyan tayo magre-refill. Okay. So pause ko muna tong video. Then ipakita ko na rin later yung kung saan naman yung port para sa, or yung drain plug para sa langis. Okay? So hindi ko na ito itutuloy. Pause muna natin. Okay mga ka-GTV, so balik tayo. So nalagay ko na yung gear oil ko. Again, 10 mm sa drain tsaka refill bolt niya. Tapos dito naman sa change oil sa ilalim. Ito sa inyo, ha? Kita nyo? So natin yung langis. So ang sukat ng bolt dyan, drain bolt dyan is 17. Itim na yung langis natin, oh. Kasi parang umabot ako ng 1.5 na higit dyan bago ko napalitan. So ito yung gamit kong tool, 17 mm. Ito again, 17 para sa drain plug ng langis. Gear oil naman, size 10 nito. Ito size 10. Ayan yung gamit kong langis. So 1 liter yan, 800 ml lang kailangan. So hanggang doon na lang muna mga ka-GTV. Sana nakatulong tong video na ito. So kung nakatulong ito, kindly like and subscribe na sa channel natin kasi mag-upload pa tayo ng maraming video. Tingnan niyo yung sa gear oil part. So mapapansin nyo, yung mga bolt na gagamitin nyo, drain tsaka lagayan, may tanso siya na washer. So sa baba ang drain, then sa taas naman yung refill. Okay? So happy Friday mga ka-GTV. Hanggang dito na lang muna tayo, okay? Peace out.